Hi guys! Uh, ito yung asawa kong huh? Papasok eh kan.
这你别笑。
Napagsabihan lang ng maliit na bagay ay huh? Tinamad na. Kaway ka naman! Guys, lalambingin natin yung one three three natin at nagtatampo. Huh? Yung one three three ko ay nagtatampo eh. Kaya lambingin lang natin. Huh? Lambingin ko lang pala. Ito yung pinaka ayaw niya. <laughs> Pinaka ayaw niya ng galawin.
Ayaw niya.
Ah!
Ito guys, yung pinakaayaw.
Nagsakit mo ito. Kinis mo. Ito guys, oh.
Ito yung gusto niya guys. Oh. Ito yung gusto niya guys. Oh.
Huh? Ito na, Rio rin. Mm-hmm. Kinati ako guys. May kurad yata ako ah.
Ay, babala ko nga kay tatay.
Ano na?